This is the Yamaha 363. So, ang kailangan mo ay malaman ang instantly paano mag-function ang keyboard mo, no? So, sandali, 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 kani, kani. So, kailangan mo i-on. Yan. So, makikita mo na yung kung ano yung nakalagay doon. Kani, kani. Wait, wait, wait. So, pag on mo siya, unang function mo ay, siyempre, pag on mo ang, basically ang keyboard, pag on mo, piano agad ang tunog niyan. Siguro kahit anong keyboard, whether Yamaha or any brand, no? Ngayon, para makatugtog ka instantly, so alamin mo kung anong kailangan mo, piano, no? Kung piano or rhythm. Pag rhythm, ito yung unang start. Yan. I-stop mo yan. Pero hindi mo pa alam ang speed na. Let's say, ang speed mo ay mabagal. Patunugin mo lang siya. Ito yung tempo. Pinindot mo yung tempo. Hanapin mo yung yan, ito, ito. No and yes. Minus. Sa iba to minus, ito plus, no? So, yung mga rules na yan, standard yan. Minus. Yan, plus. Meron ding indication dito kung ilang speed niya, 132, mga gano'n, no? Pero, wag muna yon. Doon ka muna kung saan saan mo nadidinig. Yung para mahinto yan, pipindutin mo yung stop. Okay. So, paano mo papalitan yung kanyang drums or rhythm, style, tawag nila, no? So, hanapin mo yung dito. Ayan. Sa style. Pumunta ka sa style. Tapos, pindutin mo yung, kunyari gusto mo, Bossa Nova. Ang Bossa Nova is under Latin, no? Latin. So, ang Latin nakalagay dito is 81, 081. So, pindutin mo yung style.
Pag nakita mong style 081, nakalagay dyan, Bossa Nova Samba, no? So, ipindot mo yung yes para malipat sa ibang Bossa Nova. So, yan na yung Bossa Nova mo. So, pindutin mo yung drums para malaman mo yung speed. Yan. Lagyan mo lang siya. Kung gusto mo siya lagyan ng parang bass and chord or rhythm ng pindutin mo itong AB o repeat, whatever. O kaya accompaniment on and off. Yan, yan yun eh. Actually, yan lang yun eh. Accompaniment on and off. Yan. Nakita nyo na kung ano. Yan. Yan. Yan, typical bossa nova, no? Ipanema. Ipanema, Ipanema. In these days. Ngayon, hindi. Ngayon, kung gusto mo naman siyang tugtugin ng piano, ay, piano lang, piano. Oh, piano. Pindutin mo yung piano. Ito, ito, ito. Pupunta na siya sa piano, ano? So, pag piano kasi, ganyan yan. May sustain siya, di ba? Yan. Yan. Pag pinipindot mo yung sustain pedal, yan. Alam mo na yan.
So, kunyari, gusto mo namang palitan ang sound nitong keyboard ng piano, pipindutin mo yung song, voice, yan, voice. Pag napindot mo yung voice, makikita mo grand piano, palitan mo siya kunyari ng, hanapin mo yung voice na gusto mo rito sa side. Ayan, hanapin mo yung gusto mong tugtog, sound. Kasi gusto mo ng saxophone, 070. 070. Yan, makikita mo kunyari. So, makikita mo, nabago tunog, no? Ayan. So, dito, saxophone pa rin yan. So, kung gusto mo maglagay ng maging, ano, pindutin mo ulit yung rhythm. Ayan. So, pag ginawa, saxophone pa rin yan. Diba? Pipindutin mo yung accompaniment. Para mag-roll siya, mabago yung sequence, pindutin mo yung rolling, yung fill, auto fill. So makikita mo Na nagagamit mo na siya instantly, no? Kasi kung pag-aaralan mo isa-isa, matagal. So, alamin mo yung basic, paano yung drums niya, accompaniment, pag-select ng drums or style, kunyari, style, pindutin mo yung style. Kung gusto mo ng voice mabago, pindutin mo yung voice. Hanapin mo na yung gusto mo. Kunyari, ang gusto mo ay, kung gusto mo ay, kunyari, ito, ano, kung gusto mo ay, ito, kunyari, ang gusto mo ay flute, 85, eh, ano, 95. Yan. Yan. Pag napindot mo na yung mga ganito, so mapapalitan mo na siya. Kunyari, voice, flute. Voice ulit. Hanapin mo yung kunyari gusto mo string. 50, 0, 54. Makikita mo dito sa strings na siya. Makita mo, nabago na siya, di ba? So, kung gusto mo mabilis, piano agad, pipindutin mo ng portable piano. So, basically, alam mo na paano patugtugin ang iyong keyboard. So, hindi kaya mo, pag inaral mo isa-isa, matagal ko, may katagalan, yung mga split, dual, yan. Saka mo na aralin yun. Pag nasa sitwasyon ka na ng gusto mong aralin yung tugtog. Makikita mo, makakatugtog ka kaagad, no? So, kung gusto mo naman siyang I-record pwede, no? Pindutin mo lang record, no? Merong left, unang ano mo, tapos right, pangalawa. Pwede kang mag-record ng dalawa, no? Tapos yung metronome, hindi mo masyado importante. Pag nag-beat ka, yan, tsaka siya nagkakaroon ng importance, no? So, wala siyang drums lang siya, magsisync, no? Kailangan mo ng accompaniment. Kailangan mag-rolling. Yan. So magagamit mo na siya instantly. Alamin mo lang yung pinaka-basic ng keyboard na gagamitin mo. Ano yan, hindi kailangan na isa-isa mo yun. Medyo kunyari nasa party na kayo. May keyboard doon, no? Alam mo yung basic niya. O kaya nito, alam mo bakit gano'n? Dahil naka-accompaniment ka kasi, ano? Pag napindot mo na yung diba? Eh, madali lang naman siya. Oh, ngayon gusto kong palitan yung voice niya. 0, 71. No? O, ano to, voice, 0, 81. Trumpet. Diba? Ano lang naman eh. Pag alam mo na yung function nito, madali ka nang tumugtog. Diba? Unless ayaw mong... Ngayon, pag hindi mo kasi siya alam kung ano, no, ano mapipindot mo eh. Kunyari, napindot mo yung ganyan. Ah, iba Wala. Oh. Iba ang tempo. Ayan, hanapin mo bossa nova. Patay mo muna siya. Hanapin mo yung 081. Tingnan natin. Yung style pala. Style. 081. So, i-plus mo para makita mo yung tunay na bossa nova na hinahanap mo. So, tunog ano siya, nagtunog ng tunog ng trumpet. O, para magkaroon siya ng rhythm muna, kunyari, yan ang gusto mo. Pindutin mo itong accompaniment, tapos yung sync. Yan. So makita mo, instantly magagamit mo na siya. Kasi pagkabago sa yung keyboard, siyempre malilito ka pa. Kunyari, ano ba? Kunyari, kung pianista ka naman, pindutin mo lang yung piano. Tapos na. Diyan na. Hindi ka naman gagamit ng rhythm. Kunyari. So makikita mo yung kailangan alam mo paano gamitin ang keyboard. Yung function niya, yung pinaka-basic lang kailangan mo naman eh. Pero yung pag-record niya, hindi ka naman magre-record. Huwag tutugtugin mo siya instantly, di ba? Yeah. So makikita mo, kung gano'n ang kailangan mo. Pero kung keyboard player ka, so hindi ka naman ganong nagpa-piano, so kailangan mo yung mga rhythm. Kunyari, para kunyari, hindi mo alam, ang alam mo lang melody mo ay yung pindutin mo yung style, kunin mo yung 0, 0, 1, babagsak na siya sa dating unang beat niya. So, lagyan mo ng sync. Nakita mo.
Lagyan mo lang ng accompaniment. Lagyan natin rolling. End na mayroong ending ng parang so, ito, pag pinindot mo yan, mag-end na siya o kusa, ano? Pati yung siya nagagawa ng ending niya, no? <clears throat> So, makikita nyo, pag nadinig yung parang, paano ba ito mawala? Pipindutin mo lang yan, no? Diba? Kunyari. So, makikita mo na pag band playing naman kasi may bass player ka, hindi mo na kailangan ng accompaniment na ganito. O yung drummer, no? Kasi may sarili kayong drummer. Ngayon, kung guitar and keyboard, hindi kailangan mo ng drum. Mga ganun lang. Basta tandaan nyo lang yung function, no? Kunyari, sync mo lang, tutugtog na yan. Rolling. Rolling. So, ikaw nang bahala, pero makikita mo, alamin mo lang ang function, speed ng tempo. Kung bagalan, pindutin mo lang to. So, makikita mo na yung tempo ron. So, bawas mo lang, ganyan lang. Bawas na siya. Diba, bumagal na siya. Kung gusto mo naman nadidinig mo pagbilis niya, pagbagal, i-on mo lang siya, hinaan mo lang. Bilis na. Kunyari, tutugtugin mo na, i-off stop mo. Lagyan mo sa sync. Diba? Ganun lang naman kadali ang keyboard. I-analyze mo anong major function niya para magamit mo instantly, no? So kung mayroong kayong tanong, i-ano na lang sa link nyo na lang sa dun sa link, sa comments. Ha.
So, basically, naintindihan mo na siya paano mag-function. So, yung tinatawag na sustain pedal, lalagay mo lang sa likod. May sustain saksakan dun sa likod. At saka yung power, alam niyo naman yun, ganun lang naman yun. So, ano pang kailangan tanungin? Basta instant makakatugtog kayo. Alamin niyo ang function ng style, voice, speed, na tempo, para malaman nyo, o instantly, pindutin yung piano. Diba? Kung gusto nyo meron kayong banda, i-on nyo itong voice, kung gusto nyo ano yung string, kunyari, 0, 4, 1, kunyari. Mawawala na. Okay. Oh, kita mo. So, makikita mo ang difference. Makikita mo agad dito sa kanyang, okay. Oh, so makikita mo na lang dyan, oh, kung ano yung kailangan mo, bass. Oh, basta alamin nyo lang yung gusto nyong tunog. Dyan, 31. Harmonica. Depende na lang sa inyo. So, ano pa lang dapat natin gawin? Pagka meron kayong keyboard, alamin ang basic function, voice style. Voice style, o tsaka yung rhythm, yung accompaniment mong style. Speed. Pindutin mo yung tempo, lagay mo lang sa no. O, diba? Ganun lang kasimple yan. So, kung just in case kailangan nyo ng tulong, mag-comment lang kayo sa model na itong 363, okay? Okay, thank you. And good night. Okay, ganun lang naman yan. Bye.